So nakuha na natin yung big bike. Kauna-unahang big bike natin sa Pilipinas. Grabe, ganda! Nakakilig! Diyos ko! Welcome to NLEX! Ay! At ayun mga pre, parang this is a sign na talaga. Parang sign talaga to, no? Yung ating pang-araw-araw na Aerox. Ayan, may tama sa fuel pump mga pre. Maghapon kong kinakalikot kahapon, nagpalit na ako ng bagong battery. Yan. Tinignan ko na rin dito sa may stator. Magas yung oil tapos pinalitan natin ng oil seal. Ganun pa rin. Nagre-redondo pero hindi tumutuloy. At umorder na tayo ng mga pyesa ng fuel pump, yung dynamo, tsaka yung IC dito. So, <laughs> malamang sign na to. Tanungin natin si Mrs. Ayaw na maayos ng motor.
Bakit?
Bibili na tayo ng bago daw.
Eh di wow.
Ano, bili na. So ayan, kukunin na namin yung bagong motor. Tawa siya eh. <laughs> Kaya talaga maayos, hayop na yun. Ayun, this is it, pansit. So meron tayo dito, ayan, pambili ng motor. So titignan natin kung magkano yung makolekta natin, pandagdag ng pambili ng motor. Open natin tapos, bilangin natin. Let's go. Ready? At so ayun na nga. This is it mga pre. This is the day. Kunin na natin yung motor natin. At tanghaling tapat na, gagabihin na tayo sigurado. Kaya huwag na patagalin, tara na. At ito nga pala, gumagana na yung Aerox natin, no? Yan, no? Yung naging problema lang pala niya is yung negative wire na galing sa ECU. So wala na siyang signal. So ang dami ko nang pinalitan. Nagpalit ako fuel pump IC tapos ng motor. Ganun pa rin. <laughs> Kasi 12 volts naman yung labas ng ano niya eh. Ng power niya, kaya hindi ko tinignan yun. Kahit 12 volts pala yung lumabas doon, check mo pa rin yung negative kasi yun nga, pwedeng putol o kaya corroded. Yun yung nangyari sa akin. Kakapiranggot na ano, kakapiranggot na wire lang pala yung problema. Anyway, tara na. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Kunin na natin yung motor. Let's go! KM23 na tayo mga pre. SM Marilao. NLEX Marilao na. So, stopover lang tayo. Tapos, next na clip, doon na. <laughs> At finally, after 3 hours from MOA, nasa San Leonardo na tayo, Jollibee. Yan. Hintayin na lang natin yung kausap natin. Ayaw mga pre! So, nakuha na natin yung big bike. Kauna-unahang big bike natin sa Pilipinas. Grabe, ganda! Nakakilig! Diyos ko! Naririnig nyo ba yung tunog? Ewan ko kung ma-appreciate nyo sa ano, no? Sa may camera. Pero, naku. Sa personal, ang lalim ng ano, ang lalim ng tunog. So, yun. Gabing-gabi na. So, di natin mabablog to ng maayos, no? Palagay ko, bukas natin i-review to. Okay? At yun. More than weeks na natin hawak itong motor na to. Siyempre, pinaganda muna natin. Inayos muna natin lahat-lahat. Tinanggal natin yung kalawang. Ngayon pa lang natin ite-test ride, no? Wait. Whee!
Sarap. <laughs> Kung naririnig niyo yung muffler. Iba talaga yung tunog niya mga pare. So yan, so far so good. Tinatry-try ko naman dun sa may lugar namin. Ikot-ikot lang dun. So ngayon, pupunta tayo ng north. Wala na kaming destination, basta north lang. Practice-practice lang. At magpapa-install na rin tayo ng RFID. Yan, papunta ng EDSA. Mag-EDSA tayo. So part pa rin ng training ko <laughs> yan. Kasi medyo mahirap isingit-singit to dahil medyo, ayan, nakikita nyo, wide yung ano, wide yung handlebar, no? Dito tayo sa maraming sasakyan or traffic para masanay tayo. Yung seat height, okay lang din naman. Hindi naman siya ganun katangkaran. Parang 810 lang yata to or 815 mm. Pero tiptoe, syempre. Importante lang naman is yun. Mailapag mo yung mga ano mo. May plant pa yung mga paa mo sa ground para magkaroon ka ng konting kumpiyansa, no? First time natin magmumotor sa expressway. At tignan natin kung anong feeling, no? Puro lang tayo sa sasakyan pag nag-expressway. Hindi pa natin natatry magmotor. So, this is the day. This is it. <laughs> Tignan natin kung ano magiging experience natin, di ba? At itatry natin sa traffic to, kung maayos. Yeah. Yawn! Dito na tayo sa EDSA, mga pare. Oo, ang lalim ng tunog. Di ba? Grabe yung tunog. Ang lalim. So yan, ganito yung sitwasyon ng traffic sa EDSA. Hindi masyado maraming sasakyan. So, yeah, tsaka straight-straight lang naman to eh. Yun oh, mini tunnel ulit. Nice. Yes, mas challenging pa yung ano, daan kanina sa Taytay. Kasi doon kami dumaan from Binangonan. Napaka-traffic tapos makikita yung mga daan. Dito medyo okay-okay naman. Tingnan natin sa may unahan. Parang wala nang end cap dito, no? Kasi yung mga ano eh, yung mga motor oh, kung saan-saan naman na. Isang dahilan din kaya nag-big bike kami is itong hayop na end cap na to. Nakikita nyo sa sitwasyon, eh labo-labo na naman yung mga motor. So palagay ko walang end cap sa part na to ng ano, EDSA, no? At malapit na tayo dito sa may NLEX, no? Yan, sa may Quirino Highway, yan. So yan. Kakanan na tayo dito. Ooh, so yeah, this is it. <laughs> Pasok na tayo ng NLEX, mga pre. First time. So yeah, welcome to NLEX. Customer service, ayun, meron. Customer service, keep right. So dito tayo kasi magpapa-install tayo ng RFID.
So papunta pa lang ng Balintawak to mga pare. At hindi tayo magpapaspas <laughs> ngayon. Kasi pareho kami natatakot ni Mrs. First time nga, di ba? So tama na tayo sa mga 80-90. So yun. Kung wala ka pang RFID mga pare or gusto mong palitan, sa may Balintawak meron. Sana. Magtanong tayo kay Kuya.
Morning po. Na-install, sir.
Wala pa! Papa-install pa lang.
Sir, parking po kayo doon sa unahan doon. Tapos pila na lang kayo sa may puting container.
Ah, sige. Puting container. Ah, sige pa.
Parking na lang.
Ah, sige pa. Thank you. Yan. So, paparking lang tayo dito. Ako, kailangan ng ORCR yata. Yun. Medyo mahaba-haba nga yung pila, no? Siguro mga 30 persons yun nandito. ORCR pa.
Tara sir, dito na po tayo.
Oo. Oo. Ah. At ayun, after 1 hour mga pre. So isang oras tayo nandito mga pre. Nakakalungkot lang. Wala silang internet tapos yung internet nila para sagot pa ng empleyado, di ba? Oo. Diyos ko. Easy trip, ano na. Anyway, yun. Pasok na tayo sa NLEX ulit. Isa sa mga goal natin to na makapagpa-install tayo ng Easy Trip or RFID. Sa Balintawak to mga pre. Ang daming tao, tapos lalo pang dumami ngayon. Tapos, sira daw dito yung scanner, so kailangan pang ipakita yung card. Ano yun? So far from Binangonan. <laughs> From Binangonan to Balintawak, buhay pa naman yung motor. Yan. Sa bagay, binahe na nga natin ng Cabanatuan to, no? Cabanatuan pa uwi. Kailangan natin pumila. Ang muna tayong pakamote. Tingnan natin kung gumagana. At hindi pa gumagana. Bigay mo na yung card. Yan, 79. Yun, 421. Thank you! Woo! Ayan, nakabayad na tayo mga free. So, free na ulit. <laughs> Welcome to NLEX! Ay! First time nakamotor namin ni Mrs. So, di pa namin alam kung saan pupunta. <laughs> Gago. So, yan, panibagong unlock na naman sa mga travel natin na nakapasok na tayo ng NLEX mga pre.
Anong feeling na nasa NLEX na nakamotor? Ayun, na-testing-testing na natin, no? Yan, nandito na tayo sa Bulacan, somewhere in Bulacan. At 11:17 na, nagugutom na kami. Hindi man kami nag-almusal, kape-kape lang. So, hahanap muna tayo makakain dito. So, stop over muna tayo dito sa may Shell. So, yan, approaching na tayo sa Balagtas, actually. Success! Nakapag-NLEX na tayo, mga pre. Kakatuwa. <laughs> Ay, first time, NLEX. Leoncino. Tingnan natin kung buo pa yung motor. Okay pa naman. So yan, sasabihin ko lang pala sa inyo, no? Isa sa mga deciding factor kahit dahil kinuha natin to, unang-una siyempre sa presyo, as pangalawa, dahil sa layo na to, ayan, no? Di ba? Nakarating naman kami na maayos, nakapagpakabit na tayo ng RFID. Tapos, yan, nasa NLEX na tayo mga pre. So, kain muna kami, nagugutom na kami, sobra. Ayun! Ay! Nakapag-lunch na tayo mga pre. So, tuloy na tayo sa ating testing. <laughs> So, balik na tayo sa NLEX Gaming. Ayan. Ito, exit na lang tayo sa may tabang. Kasi hindi pa tayo nakaka-exit dito eh. Dito na tayo mag-exit mga pare. Since wala naman tayong pupuntahan, so dito na tayo. All goods naman yung motor, no? Lalo na sa pag ano, pag ganyan, yung pang straight-straight lang. May kabigatan siya, oo. Mararamdaman mo lang naman yung pag-traffic eh, yung mga paliko-liko, yung mga pasingit-singit, yung mga ganun. Pero pag na-andar ka ng ganito, all goods, ang ganda, ang sarap dalhin. Tsaka mararamdaman mo talaga planted yung ano, motor sa kalsada dahil nga sa bigat niya. Anyway, yon. <laughs> Nasa Malolos na tayo. Siguro ito yung unang initial review natin. Una na, initial pa. So ito yung initial review natin ng ating brand new second hand na motor na si Leoncino. Yan. All good so far. Wala naman naging problema. Sinabak natin siya sa traffic. Sinabak <laughs> natin siya sa expressway. So, all goods naman. Nakapaspas naman ng more than 100 kilometers per hour. So, okay na tayo doon. Alam natin ma long ride natin to, no? Or reliable siya sa long ride. So, yun. Hanggang dito na lang siguro muna, mga pre. Marami pa tayong pagdadaanan sa susunod. Kasama tong motor na to. Hanggang dito na lang. Paalam. Ciao. <laughs> Anyway, yun. Andito na tayo sa ano, sa may Bocaue, Bulacan. Tapos yan, nadaan tayo sa bodega ni Boss SNM. Nakikita ko to sa ano eh, mga TikTok post. Dito lang yan sa may College of Maritime Education. Tapat nun. Yan, malapit to sa may tindahan ng mga bigas. Dito sa may Bocaue, Bulacan.
Ay, ang bigat. Yeah, malapit na umulan. At siguro, mag-expressway na lang ulit tayo, no? Dahil ang init.